Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng News five, twenty-nine minutes ago. Title, Bakit tayo nagmamadali? <laughs> Nagdebate po sina Senator Marcoleta at Senator Sotto. Isang veterano, veteran versus neophyte. Ito <laughs> ang pahayag ni Senator Sito, Tito Sotto sa pagmamadali. Sabi niya, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim. Dapat pag-isipan muna natin kung tama ba na bago magdesisyon ang Korte Suprema, basta na natin ibasura ang kaso. Oh. So, tungkol ito sa matinik. <laughs> Tumatakbo ka ng matulin, matinik ka, malalim. Nakaka, napakagaling po ang sagot ni Senator Marcoleta. <laughs> Ito ang sagot niya. Tayo, pag tumatakbo, ako po'y nakasapatos <laughs> sa kalsada. Kaya hindi ako matitinik. <laughs> So, <laughs> matitinik ka talaga kung nakapaapa ka. At saka, tumatakbo ka sa lasang. O, sa <laughs> eh kung kalsada, nakasapatos ka ba? <laughs> Matitinik ka ba? But anyway, parang pilosopo ito. Kaya lang, nasupalpal itong veteran senator, sinupalpal na niya. <laughs> Okay, ito, yung debate is, huwag tayong magmadali. Huwag muna tayong i-dismiss kasi nag-motion na po si Senator Marcoleta na sabi niya, I move that the impeachment complaint against V P Sara be dismissed. Yan, interpellate kagad si Senator Sotto. Nagkaroon ng debate sina Senate Blue Ribbon Chairperson Rodante Marcoleta at Senate Minority Leader si Senator Tito Sotto sa plenary session ng Senado ngayong Miyerkules, August six, patungkol sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. <clears throat> Nagmosyon naman si Marcoleta na i-dismiss ang impeachment laban sa bise. Pero nagmosyon din si Sotto na i-table ang mosyong ito. Ayan. Giit ni Sotto, hindi dapat magmadali ang Senado na i-dismiss ang impeachment complaint gayong magdidesisyon pa ang Korte Suprema sa inihaing motion for reconsideration ng Kamara.
So, ito ang pahayag ni Senator Sotto. The Supreme Court decision, although immediately executory, is not yet final. Thus, appealable. Maraming nagtatanong, kung nakaapila, bakit tayo nagmamadali na i-dismiss ito sa atin? Ayan. So, yan ngayon ang balitaktakan sa Senado. Kanya-kanyang uh, pahayag ng uh, punto de vista. But ultimately, magbobotohan. So, antabayan na natin. Magbasa tayo sa mga comments. Karma Israel, Sotto, masyado ka ng halata. Mm-hmm. Alvin Torero, Sotto, nagiging tota ka na ng komunista. Aurel Liwanag, excuse me, sabi nga ni Gadon eh, forthwith, naiintindihan ba ng abogado? <laughs> Marcoleta is a lawyer and Sotto is mula Batanes hanggang Jolo. Choose your fighter. <laughs> Uh, yung Eat Bulaga, di ba yung kanta mula Batanes hanggang Jolo, uh, nagpapasaya? Ayun. <laughs> Ray Pisino, Abogado Tito versus Abogado Marcoleta. Akong Kong, Bar Exam Passer versus Comedy Bar. O, tinatawag dito kung minsan One Ball University. Alicia Romias, lawmaker versus comedian. Amor Villanueva, Law School versus School Bukol. Marcelino Gomez, tama nga naman si Marcoleta. Attorney Marcoleta versus Attorney Chief Justice Sotto. So, ang mga sinasabi ni Senator Sotto, may mga sinasite niya na opinion ng mga retired na Supreme Court Justices at iba pang abogado. Yun ang sinasite niya. Kaya lang ang tanong, sino bang nakaupo? Eh, yung, yun, na, retired na yun eh. Wala na yun. <laughs> Wala na. Pwede lang, opinion lang niya yun. Kaya lang, sino ba ang susundin natin? Yung retired o yung nakaupo? But anyway, yan, ganyan talaga ang uh, nature ng trabaho ng mga senador. Balitaktakan. Uh, sino bang nag-explain? Si Senator Marcoleta rin, yung, yung Senate ng Roman Empire. Ang ibig sabihin pala ng Senex, matanda. Uh, kung matanda ka na, Mayroon ka ng ganap na karanasan sa buhay. Kaya marami kang maipalabas na mga uh, wisdom. Kaya tinawag na Senate. Balitaktakan ng mga uh, mautak, full of wisdom. So I don't know kung ito ba si Senator Sotto, veterano naman siya, ilang eighteen years na ba siyang senador? Previously, plus ito ngayon bago. <coughs> Naging Senate President na siya. Tapos ngayon, biglang, I don't know, <laughs> uh, taong bayan na lang humusga kung tama ba ang kanyang opinion, ang kanyang line of argument na wag muna. Kung ako ang iyong tatanungin, gusto ko sana botohan na. Para makapag-move on na tayo. Kasi kung hihintayin pa, nakabitin, nakabinbin, wala. So, hinihintay ko, excited na ako sa botohan. Kung da, dalawa lang senaryo, sabi ni Senate President Escudero. Either <laughs> i-dismiss na yung kaso or <coughs> ipatuloy ang impeachment trial. Ito naman sinasabi ni Senator Sotto is i-table muna yung motion. So, ibig sabihin, ganyan lang muna, walang mangyari. Eh, bitin yun. So, dalawa lang ang botohan. Ituloy ang impeachment trial, so be it. Gusto ko rin para makapanood ng bloodbath. So, kung ituloy ang impeachment trial, i-disregard nila ang decision ng Supreme Court. Or, better yet, para sa akin, i-decision na nila na i-dismiss. Total, meron pa namang panibagong impeachment complaint kung gusto nila. Pwede pa silang magsampa eh, February six, ninety, uh, two thousand twenty-six. Dahil hindi naman inabsuelto ng Korte Suprema si V P Sara sa mga akusasyon laban sa kanya. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para uh, makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan ang tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si nanay ang natagaan og yero og mag-atop na sila.
Iya sa magtunol pa di man.
Og karon mao na ni ang balay ni ante nga natagaan namo og yero, nanay.
Ilay kidian ho kuan oh in isa badi. Tag oh ini ni anay sa remote yan.
Silupin lang, so naay tubig tungod sa ulan.
Muna ni ang natagaan namo og yero si nanay. So silupin apan nakuanan og tubig tungod sa ulan.
Sa istro ba yan awa ah? Hmm. Tina pa no. Tina pa. Ito kapalingan isda. Yan pa sa diyan. Ay.
Karon uban na gyud ang balay ni tatay ug nanay. So nakahuman na gyud sila og atop.
Nagpasalamat ko sa nag-sponsor sa sin kay dili na gid ko makapalit sa sin tungod sa akong maintenance ng mga tambal. May akong makakwarta ko gamiton nako sa akong maintenance kay na prostate cancer ako.
Salamat sa Ginoo nga naay naghatag sa amo.
Salamat sa Ginoo.
Ah, salamat.
Gigiyahan siya sa Espiritu Santo nga tagaan mi og sin.
Salamat.